Eh muna tayo dyan. Eh! Sa mga pulis na humaharang kanina pa, bakit ba takot na takot kayo sa katotohanan? Bakit ang estadong ito takot na takot sa katotohanan? Katulad ng isang hungkag na MTRCB, binigyan ng X-rating ang aming pelikula. Dahil takot na takot sila sa katotohanan. Iisa lang ang taong takot sa katotohanan. Ang taong sinungaling na nandoon sa Malacanang! Kailanman walang mali sa paglaban. Merong mali, kaya may lumalaban. E yan ang tuntungan ng aming mga cultural workers, ng aming mga artista ng bayan. Kaya hanggang ngayon, dahil patuloy na nangyayari ang karahasan, ang kahirapan at lahat ng iba't ibang krisis, maninindigan at maninindigan ang artista ng bayan. Pero alam nyo ba kung ano ang mas malaki pang censorship bukod pa sa ginawa ng MTRCB? Ay ang pagdukot sa nagsasabi ng katotohanan. Ang aking kapatid ay dinukot noong 2007. Pero sa araw na to, 15 na ang nadukot ng panahon ni Marcos Jr. 15 sa 2 taon. Isipin ninyo yon. Kada 2 buwan ay may dinudukot na isang tao, isang aktibista. Anong klaseng lipunan ang meron tayo? Tapos dedepensahan ninyo yung mga nandiyan sa Malacanang. Ito, sabihin ninyo sa boss ninyo, balang araw, mananagot kayo kasama ng taong bayan, pupunta kami dyan sa Malacanang! Ang lalakas ng loob nyo, pumunta kayo sa kanayunan. Muli, never again! Never again! Utang na dugo ng pasistang rehimen!
Muli, si JL Burgos mula sa Desaparecidos at siyang direktor ng pelikulang Alipato at Muog.